Pagka-uwi ko nga galing trabaho, dediretso muna agad tayo doon sa ating pagbibigyan ng grocery. Sobrang nakakalungkot kasi nangyari sa kanya. So bali, 6 na buwan pa lang siya dito sa Saudi Arabia, bagong-bago pa. Pero grabe yung pagsubok na kinakaya niya hanggang ngayon. Kamakailan nga lang ay binawian na yung asawa niya ng buhay. Bali, ang kwento nga niya, simula nga doon nung nag-abroad siya ay nagkasakit yung asawa niya. Bone cancer at iba't ibang sakit ang lumabas sa katawan ng kanyang asawa. Nakailang balik na rin sa ospital yung asawa niya hanggang sa kamakailan lang ay binawian na ng buhay. Sobrang nakakalungkot talaga bilang isang OFW na mawalan ka o mamatayan ka ng mahal mo sa buhay. Gustong gusto mong umuwi pero hindi pwede. Dahil unang-una, kapag umuwi ka ay gastos mo lahat kapag ka hindi mo pa natapos yung kontrata mo. Tapos halos wala ka pang dalang pera, wala ka pang ipon, napakasakit. Sobrang naramdaman ko kasi si kapatid dito. Kaya magbibigay tulong tayo kahit papaano. Naranasan ko din kasi ito, yung mawalan ng mahal sa buhay, magulang pa. Kahit mag-iiyak tayo, maglulupagi tayo, ay wala tayong magagawa, hindi tayo makakauwi. Yan na. Yan ang tunay na mahirap sa mga OFW. Bali, dito nga pala natin pupuntahan sa Building C, si kapatid na Noel. Sana nga ay makatulong to kahit papaano kay Brother Noel. Siyempre, alam naman natin kapag nawalan tayo ng mahal sa buhay, ay talagang magigipit tayo, magkakautang. Kaya naman, samahan niyo ako, ibigay natin yung konting tulong para kay kapatid na Noel. Sana nga ngayon ay okay na siya. Tara, kamustahin natin si Brother Noel kung ano nang kalagayan niya ngayon.
Kumusta? Pasok. Meron akong ibibigay sa'yo, bro. Na grocery. Para sana makatulong. So, ito bigas, ito pang-ulam. Alam ko yung ano yun. Pwede ba kita ma-interview, bro? So, ay siya nga pala yung guys, yung tawag dito. <laughs> Bali yung asawa niya kasi is bukas na yung libing. So, namatay yung asawa niya. 6 months pa lang siya dito, nagkasakit. Anong sakit, bro?
Nagkaroon siya ng leukemia, tapos meron siya ng bone marrow failure.
Leukemia tapos bone marrow failure yung gano'n. Tapos nagka ano na siya. So kailan nga ulit siya namatay?
Last February 14.
Last February 14 namatay. So ramdam ko kasi yung pakiramdam ni bro nung namatayan din ako ng tatay, siya naman asawa niya. Kasi ang pagkakaiba lang namin is bago lang siya dito, kaya sobrang mas mahirap sa kanya. 6 months pa lang siya dito sa abroad. Kumbaga, bago pa lang siya nag-uumpisa mag ano eh, mag-move on para sa ano, pero lalo siyang nag-move on. Kumbaga na-homesick lalo siya. Lalo siyang na-homesick ngayon sa nangyari sa asawa niya. Kasi yung tatay ko namatay, ano, so, yung ramdam na hindi ka makauwi, gusto mong umuwi, na gagawin mo lahat para makauwi, para makapunta sa ano ng asawa mo, huling hantungan, pero hindi mo magawa. Anong pakiramdam mo, bro?
Mahirap kasi ano eh, mahal mo sa buhay yun eh. Pero Ano, yung gusto mo umuwi, pero sobrang hirap kasi nga hindi ganun kadali. Unang-una sa company, may mga kailangang requirements na kailangan mong bayaran para makauwi ka.
Tsaka magbabayad ka eh.
Kailangan kasi magbabayad.
Pero tama bro, yung desisyon mo na hindi ka na lang umuwi. At least, kasi pag umuwi ka, lalo kang lulubog sa utang. So ito lang bro, at sana nakatulong sa'yo. At mag-ingat ka and God bless. At sana maghilom agad ang iyong sugat kung ano man yung nararamdaman mo. Bro, thank you.
Salamat. Maraming salamat sa pag...
<laughs> Sige bro ha, ingat ka.
Maraming salamat.
So yun, wala lang, gusto ko lang siyang tulungan kasi naramdam ko yung naramdaman niya. So yun lang guys, medyo na, ano ako.